Naroon mga paps, oh, kita niyo yun. Teknik daw yan sa ibang bansa para mahuli nila yung manok nila sa bakuran. Pero parang magagamit natin yan as pinagbabawal na teknik. <laughs> Kaya syempre, hindi na tayo nagsayang ng oras mga paps. Eto, naghanap agad tayo ng dahon dito sa ating bakuran mga paps. At ito, nakita ko nga ito nga palang mulberries, merong malapad na dahon. Yan. Mukhang okay na to mga paps. Ito, try na natin. Yung Madre de Agua, hindi. Malambot kasi masyado yung dahon niya. So ito, sakto, namumunga rin ang ating mulberry mga paps. Oh. Try natin kung pwede na natin gawing pamain yan. O tara. So kailangan din natin ng panusok. So hanap lang tayo dito sa tingting mga paps. Tapos ipapain natin yung mulberry. So simulan agad natin. Madali lang naman yung ginawa sa video. Tutupiin lang yung dahon mga paps katulad nito. At tutusukin ng stick para mag-stay na nakaganyan. So ayan, dali lang gayahin mga paps. Oh. Pag gumana to, matutupad na ang maganda kong plano. Ay, masama pala yun. Naroon at dali na baga agad. Dahil may mulberry na nga tayo, ito try na natin kung pwede nang pamain yan mga paps. Try lang naman. At syempre, mga manok ko muna ang pag-eksperimentohan ko nito. Sa sunod, manok na ng kapitbahay. Tapos na agad mga paps, naroon na sa gitna yung ating pamain. So na-excite na akong itry ito mga paps, tara. Ay, nakuha niya mga paps yung pamain. Masyadong malambot yung ating mulberry. So try natin ang ibang pamain. Take 2 tayo mga paps. Naglagay tayo ng medyo makunat-kunat na pamain. Take 2. So napansin natin dito mga paps, no, yung manok ginagawa niya is hindi lang isang tuka yung ginagawa niya, eh. Talagang gusto niyang sirain para makuha yung pain. So hindi katulad dun sa video na napanood natin, pagkatuka nila parang gusto na nilang itakbo. Dito hindi eh. Kaya ngayon nasisira lang yung dahon natin mga paps. Pero try pa ulit natin mga paps. Tinanggal ko lang yung isang Rhode Island. Yun kasi ang Alpha Rooster dito. So siya mangunguna talaga dyan. So tinanggal natin para iba naman yung makapag-try dun sa ating ginawa. So try talaga natin mga paps. Baka naman effective para matupad naman yung masama nating plano. <laughs> Hanip na yan mga paps. Akala ko pa naman na effective na maganda na sana yung mga plano ko. Ay, masama pala sana yung plano ko. <laughs> Pero hindi effective mga paps kasi sinisira siya ng manok eh. Pipilitin talaga niyang makuha yung nasa loob. At hindi isang tuka lang yung ginagawa niya katulad dun sa video. Siguro ganun yung mga manok sa ibang bansa, isang tuka. Eh yung mga manok natin hindi talagang sisirain eh. So sayang ang masasama kong plano.